Eskwela. Yay! 100. Manana ila.
Napalit mahusay.
Sana all buyag. Oh yes, salamat ng marami.
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Panibagong araw na naman ulit ang isi-share ko sa inyo. Yan, medyo magdidilim na umuwi si Amshi dahil daw maulan at hindi siya agad nakauwi sa bahay namin. At si Alter kahit may lagnat, ayan, sama-sama pa rin sa paniningil dahil iiyak yan pag iniwan sa bahay.
Kwento ko na lang pala sa inyo, kaninang umaga, wala kaming ilaw dito at nalobat yung aking cellphone. Tapos ayun, pumunta ako sa opisina ng Samelco at nagreklamo ako doon na wala kaming ilaw. Kasi papatay-patay kasi yung ilaw namin dito guys sa bahay. Pag humahangin siya ng malakas ba na papatay yung ilaw namin dito sa bahay. Kaya ayun, nagreklamo ako doon sa opisina, no. Kaso lang is alauna na sila pumunta dito sa bahay. Tapos parang hinigpitan lang ata nila yung aming kwentador dito sa amin. Tapos pag alis nila guys, humangin na naman ulit ngayong hapon. Ayan, oh, nung naningil kami, ayan, at medyo humangin-hangin na naman ulit. Yun, pabalik na naman siya, no? Papatay-patay na naman ulit yung ilaw namin. Pero sa ngayong gabi na ito is meron na naman kaming ilaw. Kaso lang pag humangin nga siya ng malakas, namamatay talaga yung ilaw namin, no? Pero nung sinabi naman yung taga-opisina na nagpunta dito sa amin, yung maintenance, ay magtawag lang daw kami ulit o hindi nga is pupunta naman ulit daw doon sa opisina at magreklamo daw ulit. At dahil hapon na, kaya ayun, hindi kami nakapunta doon sa ano, no, sa opisina ng Paranas. Kaya hayaan na natin, okay naman yung aming kuryente ngayon, hindi naman siya masyado mahangin. So dito na tayo sa aking video. Ayan, bumili kami ulit ng tinapay. Dito na kami sa aming binibilhan ng tinapay dahil nga meron ng naghahanap ng kanilang monay guys, kasi nga doon sa kabilang bakery ay hindi daw masarap yung kanilang monay. Char! <laughs> Balitaw guys, no, hinahanap talaga yung tinapay nila dito kasi malambot at masarap daw. At buti na lang talaga pagpunta namin dito, marami pa silang nakastock na monay. Tingnan mo, ayan oh. Tapos ayan, hindi na tayo nakabili doon sa kabila, no, kasi is medyo mahal din kasi yung kanilang monay doon. So ayan, andito na tayo at maniningil na ako guys dahil nga inaantay pa ni Ardel yung aking mga binili na tinapay. Siya na lang yung maglagay dyan sa aming sasakyan. At si Alter nga guys, andyan sa gilid. Ayan, nagbabay siya sa akin. Sabi ko, wag kang bumaba kasi nga umaambon-ambon. At may sinat yan guys kasi nga is inuubo at saka sinisipon siya, no? Pero nakainom na yan siya ng gamot. Ayan na nga, pupunta na ako at mag-uuna ako doon sa palengke dahil nga mamimili ako ngayon ng kamatis at saka sibuyas. Bibili tayo dahil konti na lang yung aking mga ano doon, yung mga lamas-lamas ba.
At ayan nga, lumibot muna ako dito sa aming mga sinisingil at tinitingnan ko yung mga sibuyas at kamatis nila, yung mga sakto lang ba sa kalakihan. Kaya ayan, dito sa kabila nakakita ako ng kamatis at saka sibuyas, no? Sakto lang kalaki guys. At sakto lang din siyang pantinda na 7 pesos or 8 pesos na yung kamatis at saka yung sibuyas. Kaya ayan, bumili ako ng halagang 100 pesos, no? Pati rin yung sibuyas 100 pesos lang din. Binadget-budget na natin yan. Ayan, at dito nga sa aking iniiwanan na lumpia wrapper, dito na rin ako bumili sa kanila. At saka yung luya, mahal pa rin ngayon kaya hindi ako bumili, no? At meron pa naman kaming gagamitin doon sa bahay at hindi ako bumili ng pantinda dahil napakamahal pa, hindi pa bumaba yung luya ngayon. 220 pa daw doon sa kabila. Malalaki naman siya na luya pero hindi ako bumili. Sibuyas lang muna at saka kamatis. Ayan, at saka shout out nga pala dito sa aking mga iniiwan sa aking mga lumpia wrapper, no? Kaya thank you sa inyo dahil is nandyan kayo lagi at dinideliveran namin. So ayan, medyo mabenta ngayon yung ating lumpia wrapper dahil nga naubos at nagchat yan sila sa akin kanina guys na magpapahabol pa nga pag pa ano dito pa deliver, kaso nga lang is yun, nalobat ako at hindi ko agad nabasa yung chat nila. Ayun, pag nabasa ko na hapon na, tapos naubos na rin yung aming lumpia. Kaya ayun, si Papa Odon nga maaga nga nagawa ng lumpia. So ayan, bukas na lang sila namin bibigyan ulit ng order at saka yun, bibigyan natin sila ng 3 balot bukas, no, dahil yung dineliver namin kaninang umaga is isang balot lang iyon. At dahil may pasok na, medyo mabenta na rin yung ating mga lumpia ay wrapper ngayon, no. So ayan, at nagpabili nga si Alter ng banana dahil gusto niya daw kumain ng banana. Ayan, nagpili-pili na siya ng banana, no. So yung pinili niya na saging guys is yung manang, no, yung magpatigas ba ng poop, dahil nga yung poop niya is malambot na naman, kaya ayan, nagpabili na nga siya sa akin ng banana daw. So ito na, nandito na kami sa Buray. Bumili na rin ako ng bigas, isang sako, tapos 3 sako ng harina dahil nga is wala na naman ulit kaming gagamitin. Ayan, 3 sakong harina yung aking binili. Ayan, yung ating mga pinaningil kanina ay binili rin natin ang mga gagamitin natin, no? So ganyan lang, patambling-tambling lang yung ating puhunan dito sa ating tindahan. Yan, at nandito na nga kami sa crossing ng Buray. Ayan yung daanan pauwi sa amin at medyo umaambon-ambon pa talaga ngayon. At sana nga wag na yung humangin-hangin guys para hindi na naman ulit magparong-parong yung aming kuryente sa bahay, no? Kasi minsan guys is nagpaparong-parong ba yung aming light sa bahay kasi ay masisira talaga yung aming rep at saka yung mga gadget namin doon sa bahay, at minsan nakakainis kasi nawawala din yung aming internet. Pati yung mga naglalaro doon sa bahay ng ano, yung Mobile Legend, ayun, naiinis sila, no, pag humahangin-hangin dahil nga namamatay yung aming ilaw.
Ayan, at nandito na kami sa bahay. Si Alter nanonood na ng TV at naglalaro-laro na siya sa gilid. Tapos ako ay nandito sa gilid ay naku, napakasakit ng aking puson dahil dinatnan na tayo. Kaya ayan, medyo nagpahinga-hinga lang muna ako dito sa gilid. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung aking video, no? At ako ay mag-i-edit pa dahil napakasakit ng aking puson. Thank you so much and more blessing. At pakishare na nga rin ng ating video. Thank you, thank you. Bye-bye. Bukas naman ulit. Paalam. Babush!